Magandang umaga at welcome back to D Z B B four five, ang inyong istasyon para sa balitaan at impormasyon. Kasama natin ngayong umaga sina Ivy Brondia at Rayne Talan para talakayin ang pinapatupad na Anti-Terrorism Law.
Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pakikinig sa aming komentaryo ngayong araw. Ako po si Ivy Brondia.
At ako naman po si Rayne Talan. Samahan niyo kami sa pagtalakay sa isang napakahalagang isyu na patuloy na pagdedebatehan sa ating bansa, ang Anti-Terrorism Law.
Marami pong nagsasabi na ang batas na ito ay mahalaga para sa kaligtasan ng ating bansa, na nagbibigay ng kapangyarihan sa pamahalaan upang sugpuin ang terorismo. Pinoprotektahan daw nito ang mga mamamayan mula sa mga banta ng karahasan.
Tama ka, Ivy. Ngunit sa kabilang banda, marami ring nag-aalala sa, sa posibleng pag-abuso sa kapangyarihan na ibinibigay ng batas na ito. May mga pangamba na maaari itong gamitin upang patahimikin ang mga kritiko ng pamahalaan at lupigin ang kalayaan sa pagpapahayag.
Isa sa mga pinaka-kontrobersyal na probisyon ng batas ang pagde-define ng terrorism. Napakahalaga ng definisyon nito kaya't maaaring makasuhan ang sino man na may iba't ibang pananaw o opinyon sa pamahalaan. Ito ay nakakatakot at lalo sa mga aktibista at mamamahayag.
Oo nga po, ang posibilidad, ang posibilidad ng walang katapusang pagpigil sa mga suspek ng walang sapat na paglilitis ay isang malaking alalahanin. Mahalaga ang due process at ang batas nito ay tila nagpapababa ng halaga nito.
Bukod pa rito, may mga ulat ng ang batas ay ginagamit daw upang manakot at panghinaan ng loob ang mga mamamayan na magsalita laban sa mga katiwalian. Ito ay isang malaking banta sa demokrasya.
Ang kalayaan sa pagpapahayag ay isang fundamental na karapatan. Dapat natin protektahan ito laban sa anumang uri ng pag-abuso at ang Anti-Terrorism Law ay tila nagdudulot ng malaking hamon dito.
Sa huli, ang Anti-Terrorism Law ay isang komplikadong isyu na nangangailangan ng masusing pag-aaral at pagsusuri. Mahalaga na maging mapanuri tayo at magtanong kung ano ba talaga ang layunin ng batas na ito at kung paano nito apektado ang ating mga karapatan.
Umaasa po kami na sa pamamagitan ng ating komentaryo, mas naiintindihan niyo na ang kahalagahan ng pagiging alerto at aktibo sa pagbabantay sa mga batas na maaaring makaapekto sa ating kalayaan at karapatan.
Muli, ako po si Ivy Brondia.
At ako naman po si Rayne Talan, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa D Z B B four five.
Na